Po ang aming Whisky. Napakabait magpagupit. Ayan.
Malikot.
O, diga. Hindi po siya kayahin ng razor at masyadong kapal ng kanyang hair. Siya po ay si Poodle. Ayan. Whiskihan namin. Poging-pogi. Ayan.
Barbero yun eh. David Salon.
Oh, diga. Oh, ang bait. Sobrang bait talaga.
Ay, wala merienda ito pagka hindi sumunod.
Oh, wala daw merienda pag hindi sumunod. Ikaw na may tumabi-tabi at hindi makita. Ayan. Oh, diga, ang bait naman ng aming whiskihan. Diyan lang, hindi ka makakapagmerienda. Wala palang merienda pag naglikot.
Wala merienda pag naglikot. Ala.
Huwag kang magpaayo sa akin. At ikaw ay inapapogi. Ah. Maganda sana kung yung razor kaso. Ay, siguro pagka yung okay na yung ganyan, pwede mo na siya i-razor. Hindi pa rin, makapal pa rin.
Hindi. Hindi makapal. Sobrang maliit siya. Hibla.
Ah.
May pang ano talaga.
Ang bait ay nakakatuwa. Kalimitan po pagka ganyan ng mga doggy ay ina. Ay, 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 ay.
Dito, dito.
Oops. Nalaglag ka lamang, hindi ka naman inapakialman.
Yan, diyan ang harap. Diyan ang harap. Diyan ang harap ha. Diyan ang harap ha.
Hala, wala kang ano, mamaya.
O, pamerindahin niya pag ayaw.
Huwag malikot. <clears throat> Yun, ang bait. Nawala na yung kanyang mga buo-buong balahibo. Yan po talaga inapagupitan namin sa ano, ay wala kaming pampagupit ngayon. Kaya si Bald Vlogger ay
O, mahuhulog na naman. Upo na laang.
na ano nga niya pagka yung mga buo-buong balahibo niyang nagugupit ay ano siya, nasasaktan para madaming natanggal.
Ah, tingnan niya sa ibabaw.
Hindi yung ano, yung buo-buo dyan sa likod.
Ang dami ah. Maya maya lang.
Ayan, ang bait po ng ating doggy. <clears throat> Siya ay si Whisky. Si Baldo po kanina ay nakaligo na. Na blower ko na. Ayan. Ang daming buhok na naputol. Ang haba-haba.
Nalagay ko po sa akin niya.
Ilalagay daw po niya sa kanya ang buhok ni Whisky.
Kaya po inaipon ko ay.
Ayan, ang cute-cute na niyan.
Ito. Ang kapal pa po.
Ay. Para bagang nagpaawa siya sa akin. Oh. <laughs> Hindi. <clears throat> Ang bait ng whiskeyhan namin. Ang pogi na pati niyan. Oh, diga. Tahimik na tahimik ay ano.
Wala nga ni oh, katuwa oh. Wala siyang ano.
Tagaktak na po ng pawis ang maggugupit. Baka po meron kayo diyang gustong magpagupit.
Kapal ng tabako ay. Sama. Sama.
Ayan, ang pogi na. Ang pogi-pogi na ng aming whiskeyhan.